Tara at samahan mo ko sa isang adventure sa mundo ng artificial intelligence o A I. Imagine, papaano kaya kung computer na ang magdedesisyon kung sino ang magkakatrabaho, sino ang pwedeng umutang, o sino ang tinitignang mabuti o masama. Pero papaano kung walang nakakaalam kung papaano nagdedesisyon ang mga computer na ito? Yan ang problema sa black box ng A I. Parang isang malaking kahon na puno ng mga sekreto. Bakit big deal nga ba ito? Well, kapag hindi natin alam kung papaano nagdedesisyon ang mga A I na ito, pwedeng gamitin ng iba yung mga A I na ito sa hindi magandang paraan na hindi natin alam. Ang misteryo na ito ay pwedeng magdala ng iba't ibang kwento at pag-aalala tungkol sa mga posibleng tinatago ng mga sistema ng A I. At sa kwento natin ngayon, lalapit tayo sa mystery na ito. Aalamin natin kung bakit importante at dapat pag-usapan ang ilang mga sikreto na baka nakatago sa black box ng A I. Halika at samahan mo kong simulan ang pag-uusap na ito. Pero bago tayo magsimula, lalapag ko muna ang kape ko. Make sure na i-hit mo yung like button at isubscribe ang channel ko kung hindi mo pa nagagawa para lagi kang updated sa mga bagong videos. At kung nagawa mo na yan, simulan na natin. Imagine mo may magic box ka. Pag nagtanong ka, bubulong siya ng sagot pabalik. Pero may catch dyan. Hindi mo makikita yung loob ng box kaya hindi mo alam kung paano niya nakuha yung mga sagot. Ganun din ang nangyayari sa ibang A I o artificial intelligence. Tinatawag natin ito na black box problem kasi parang yung magic box gumagawa ng desisyon o sumusolve ng problema ang A I na hindi natin nakikita kung papaano. Pero papaano ba ito gumagana? Ang A I parang sobrang talino na utak ng robot na natututo sa dami ng impormasyon na nakukuha niya sa mundo. Halimbawa na lamang, baka mag-aral siya ng libo-libong picture ng mga aso at pusa. Tapos kapag pinakita mo sa kanya ang isang bagong picture, kaya niyang sabihin kung aso ba ito o pusa. Pero hindi ito tulad ng math problem, nakita mong lahat ng steps ng solution. Bigla na lang lumalabas ang sagot ng A I na walang pinapakitang solusyon o steps. Pwedeng maging problema to kasi minsan kailangan natin alamin kung papaano nagde-decide ang A I. Halimbawa, ginagamit ng isang school ang A I para piliin kung sino ang makakapasok. Eh, papaano kung hindi niya pinipili ang ilang bata dahil lang sa maling impormasyong natanggap niya? Kung hindi natin alam kung papaano siya nagde-decide, hindi natin masisiguro kung pwede ba siyang mapagkatiwalaan. Importante na maintindihan natin kung papaano gumagana ang A I para alam nating mabait at fair siya sa lahat. Parang sa school, ipinapakita ng teacher kung papaano susolusyonan ang problema para matuto ang lahat. Kailangan din nating makita ang trabaho ng isang A I.
Para naman alam natin na tumutulong ang A I at hindi nagkakamali o gumagawa ng unfair choices. Ang problemang black box ay isang bagay na pinag-aaralan ng maraming mga tao. Gusto nilang gawing parang open book ang A I na nagpapakita ng trabaho niya, hindi sa isang sikretong kahon. Makakatulong to para mas komportable at ligtas ang pakiramdam ng lahat sa paggamit ng A I sa pang-araw-araw. Dati, mas simple pa ang mga computer kumpara sa mga computer natin ngayon. Ang mga dating A I para bang malinaw na salamin. Kitang-kita mo lahat sa loob. Nakikita at maiintindihan mo ang lahat ng nangyayari sa loob. Ginagamit ng mga scientists at mga engineer ang simpleng rules at instructions para turuan ang mga computer na to kung paano mag-solve ng problema, katulad ng addition o paglalaro ng chess. Habang gumaganda ang teknolohiya at A I, natututo na to mula sa mas maraming impormasyon at nakakagawa na ng mas komplikadong mga gawain tulad ng pagkilala ng mga mukha sa picture o pag-intindi sa mga sinasabi ng tao. Pero habang nagiging mas matalino yung A I, nagiging mas komplikado din siya. Nagsisimula itong gumamit ng sobrang daming data at komplikadong mga rules na kahit yung mga gumawa nito nahihirapan ng intindihin. Dito na nagiging parang malabo yung salamin. Hindi na siya ganun kadaling makita sa loob. Ngayon, meron na tayong deep learning na tinatawag. Gumagamit ito ng mga neural networks na inspired sa utak ng tao. Ang mga network na to kayang matuto mula sa sobrang daming data at gumawa ng desisyon base sa mga natutunan nila. Pero sobrang komplikado ng paraan ng paggawa nila ng desisyon. Kahit yung mga pinakamatatalinong tao, hindi laging alam kung paano sila gumagawa ng desisyon. Ngayon, yung transparent box, naging black box na. Hindi naman ganun kalaki yung problema ng dati yung A I ay nagsusolve lang ng puzzles o naglalaro. Pero ngayon, tumutulong na yung A I sa mga doktor na mag-diagnose ng mga sakit, sa mga judges na magdesisyon sa bail, at sa mga bangko na magpasya kung sino nga ba ang bibigyan ng loan. Kung hindi natin naiintindihan kung paano gumagawa ng desisyon ang isang A I, baka magkaroon ng malaking pagkakamali o unfair na pagpili ng hindi natin nalalaman. Kapag pinag-uusapan natin yung black box ng A I, parang pumupunta tayo sa isang misteryosong A I na gumagawa ng mga importanteng desisyon nang hindi pinapakita kung papaano o kung bakit. May mga problema kasi nakasama pag hindi natin alam kung papaano nag-iisip yung A I. Isipin mo na lang, isang A I system na pumipili kung sino ang makakakuha ng trabaho o makakapasok sa isang special program sa school.
Kung hindi natin alam paano sila pumipili, baka maging unfair yung mga desisyon, tulad ng paggusto sa isang type ng tao ng walang dahilan. May risk din sa maling judgment. Halimbawa na lamang kung isang A I doctor ang ginagamit para malaman kung anong sakit meron ng isang tao, tapos minsan mali ang sagot dahil sa maling info na ginagamit, magkakaproblema tayo dyan. Kung hindi natin nakikita kung papaano nag-iisip ang mga A I, hindi natin ito matutulungan mag-improve. At may problema din sa privacy. Kadalasan kailangan ng A I ng maraming personal information para makapagdesisyon. Kung hindi natin alam kung ano ang ginagawa nila sa data natin, baka ginagamit nila ito sa hindi natin gusto o hindi natin alam. May mga conspiracy theories din tungkol sa black box ng A I na nagdadala ng alalahanin. Iniisip ng iba na ginagamit ng mga malalaking kumpanya o mga gobyerno ang A I para kontrolin ang isip natin, tulad ng pagpapakita lang ng mga specific news o ads para baguhin ang isip natin. May iba namang nag-iisip na may mga secret groups tulad sa spy movies na gumagamit ng A I para maprotektahan ang mga tao. Meron pa ang crazy idea na yung super advanced A I technology ay bigay ng mga aliens na tahimik raw na nagbabantay sa Earth. Kahit na parang eksena sa pelikula yung mga conspiracy theories na yan, totoo yung mga alalahanin tungkol sa A I systems na complex. Kapag pinag-uusapan natin to, mas maiisip natin kung anong rules ang kailangan para safe at fair yung A I para sa ating lahat. Parang laro lang yan. Kung may naglalaro na may secret rules, hindi magiging masaya. Gusto natin na alam ng lahat yung rules ng laro ng buhay kasama ang A I para fair at lahat mag-e-enjoy. Kapag pinag-uusapan natin yung mga risks ng A I's black box, makatulong yung mga totoong kwento kung saan hindi natin gets yung A I kaya nagkakaproblema. Makikita natin kung gaano kaimportante na bantayan natin yung mga smart systems na ito. May isang malaking kumpanya na gumagamit ng A I para pumili kung sino ang dapat makakakuha ng trabaho. Pero may malaking issue kasi hindi fair yung pagpili ng A I. Mas konting babae yung napipili kaysa sa lalaki para sa isang trabaho. Kasi natuto yung A I sa lumang job data na puro lalaki ang napipili noon. Hindi ito fair kasi dapat equal chance ang lahat, babae man yan o lalaki. Ipinapakita nito kung papaanong pwedeng magpatuloy yung mga lumang unfairness pag unclear yung A I. Meron ding A I na ginamit ng mga pulis para hulaan kung saan pwedeng mangyari ang krimen o sinong pwedeng gumawa ng krimen. Pero yung A I nagsimulang targetin ang ilang grupo ng tao na madalas parang sila yung mas malamang na gumawa ng krimen. Hindi lang to unfair, nakakasama pa kasi tinatrato nito yung mga tao ng iba base sa kung saan sila nakatira o kung anong itsura nila.
Ganitong pagkakamali ang pwedeng magdulot ng kawalan ng tiwala sa pulis at pakiramdam na hindi safe yung mga tao. Isa pang example, nung ginamit yung A I para magbigay ng grades sa mga estudyante sa isang malaking exam kasi hindi pwedeng face-to-face exams. Nagdesisyon yung A I sa grades ng mga estudyante base sa kung anong school sila galing kumpara sa kung gaano sila kagaling sumagot sa tanong. Hindi ito tama kasi dapat yung bawat estudyante ginajudge base sa sarili nilang gawa, hindi kung saan sila galing o gaano kayaman yung school nila. Ang pag-intindi sa kapangyarihan ng black box ng A I ay nagpapakita kung gaano kahalaga ang clear rules. Ibig sabihin, siguradong kita at alam natin ang ginagawa ng isang A I. Isipin natin kung bakit mahalaga ang rules at yung pagiging transparent ng A I. Katulad sa mga sports, yung mga rules sinisigurado na fair yung laro. Sa A I world, yung mga regulations, yun yung mga rules na gawa ng mga leaders at experts para masigurado na yung A I systems ay ginagawa nila yung dapat nilang gawin nang hindi nakakapahamak. Yung mga rules, pwedeng sabihin sa mga kumpanya na ipakita kung paano gumagawa ng desisyon yung mga A I nila. Importante ito kasi kung walang rules, pwedeng gumawa ng maling desisyon yung A I tulad ng hindi pagiging fair sa lahat at walang makakaalam kung bakit. Ang transparency naman, ibig sabihin kita kung paano gumagana yung A I. Parang yung magician, pinapakita kung paano ginagawa yung magic trick para alam natin na walang totoong magic, skill at sikreto lang. Kung transparent yung A I systems, ibig sabihin maiintindihan ng lahat kung paano siya gumagawa ng desisyon. Pinipigilan nito yung A I na gumawa ng sikretong desisyon, mali man o hindi. Halimbawa na lamang, kung yung school gumagamit ng A I para mag-decide sino ang tatanggapin, yung transparency nagpapakita sa lahat kung paano ginagawa yung desisyon. Sa ganitong paraan, alam ng lahat na fair ang pagdesisyon ng isang A I. Para mapabuti pa yung safety ng A I, yung gobyerno at ibang organisasyon ay gumagawa ng bagong rules. Pwedeng kasama dito yung regular na check sa A I systems para siguradong fair at safe sila. Parang health inspection lang. Bukod pa dito, yung mga educational programs ay pwedeng makatulong sa mga tao na maintindihan yung A I at malaman ang mga rights nila at papaano malalaman kung fair yung A I. Pwede ring mag-participate yung mga community sa pag-uusap at pag-impluwensya sa mga rules para sa A I para siguradong tama lahat ng mga rules. Ang transparency, ibig sabihin kita mo at naiintindihan mo kung papaano gumagana ang isang bagay. Kung sa A I ang pagiging transparent ay ibig sabihin kita at naiintindihan natin kung papaano ito nagdedesisyon, tulad ng kung sino ang mananalo sa laro o sino ang pipiliin para sa school award.
Parang alam mong rules ng card game. Kung alam mo ang lahat ng rules, fair ang laro. Pero kung walang may alam ng rules, mahirap malaman kung fair talaga. Kaya maraming tao ay tingin na sobrang mahalaga ang pagiging transparent ng isang A I. Hindi lahat pare-parehas ang pagtingin kung gaano ka-transparent dapat ang A I. Yung iba gusto malaman lahat kung paano gumagana ang A I para sure na fair ang lahat at walang pagkakamali. Baka kasi magkamali yung A I o pumili ng mali o unfair na makakasakit ng feelings ng iba. Yung iba naman, okay lang na may sekretong parte yung mga A I. Kasi yung mga kumpanya may special na paraan kung paano gumagana yung A I nila at ayaw nilang manakaw ng ibang kumpanya yung mga ideas nila. Parang may secret recipe na nagpapasarap ng mga luto mo. Ayaw mong ipamigay yung basta-basta. Importante yung debate na ito para malaman kung paano dapat gamitin ang A I sa ating mundo. Yung iba gustong gumawa ng rules na dapat malinaw at bukas ang A I para magtiwala ang lahat. Yung iba naman okay lang na may sikreto mga paraan yung A I. Kung ibig sabihin nun, mas magiging magaling yung A I. Habang lumalaki ang A I sa buhay natin, importanteng pag-isipan itong mga tanong. Sa pag-uusap at pakikinig sa iba't ibang opinyon, matutulungan natin na sigurado na magagamit ang A I ng tama. Pag parehas na lahat ng ideas, tutulong yun sa mga tao na gumawa ng magandang desisyon. So, yung debate sa A I transparency tungkol sa pagsigurado na yung A I tumutulong sa atin sa paraang fair at mabuti para sa lahat. Habang natututo tayo at pinag-uusapan natin ito, matutulungan natin na ibahin kung papaano gagamitin ang A I sa future. At kung nagustuhan mong ginagawa ko dito, huwag kalimutan mag-like, mag-subscribe. Maraming salamat sa panonood at kita-kits tayo sa next video. Maraming salamat po sa inyong panonood. Kung mahilig kayo sa history, mystery, religion, urban legends at iba pa, pakisubscribe naman po ang isa kong channel, ang Libro. May bagong videos po every week. Paki-like at paki-follow na rin po ang aking Facebook page. Muli, maraming maraming salamat po. Meron po tayong member content, pakicheck na lamang po ang playlist. Marami-rami na rin pong nakalagay doon. Muli, maraming maraming salamat po sa inyong patuloy na pagsuporta.